Mga Ka Alum, magkakabit tayo ng ED swing door sa San Nicolas 3, Bacoor.
Bale, ganyan na pala yung itsura ng nakaltasan na siya na style with groove. Oh. Dito, kinakaltasan niya, pinapantay dito sa ED bottom. Para paglagay nito, yan, pantay na pantay siya. Yung pagsukat niyang clearance yan, simula rito, kawit mo metro dyan hanggang dito. Yan, dyan. Bali, 218. Tatandaan yan dito para tutornilyuhan na lang yan. Ganyan lang kadali magkabit yan. Ito naman yung kaltasan natin, yan. Yung sa arm niya. So, ang sukat niyan dito yan. Ito yung bearing niya, tapos ito yung lock. Yan, yan, ganyan yan. Tapos ilagay natin dito yung naka-bearing niya. Tapos yan. Ilalak na yan dyan yung bearing. Pag nakasagad na yan, ililak natin yan. Ilalak na. Okay na yan. Ito, bawasan natin yung pinaka-pivot ng bearing. Kasi kailangan pa siya ibaba yung pinto nung ginalay natin kanina. Bawasan natin ito ng mga 3/8. Kasi kailangan pang ibaba yung pinto para bumaba siya. Ito na po, naputulan na po siya yung tornilyo natin. Testing na natin ito.
Lalagay na kami ng salamin.